Magandang araw mga kasari, kumusta ating mga sari-sari store? Maraming salamat pala sa walang sawang suporta nyo sa maliit kong channel. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo. Sa araw na ito ay may anim na tips na naman ako i-share sa inyo, lalong-lalo na sa mga gustong magnegosyo na hindi pa nakasimula at nagplano pa lamang. Bago natin simulan, huwag mo naman kalimutan mag-subscribe at paki-like na rin para hindi mo ma-miss out ang mga ganitong content about business tips.
Number 1, huwag puro business plan lang. Isa sa hindi mo dapat gawin, lalo na kung nagbabalak kang magnegosyo, ay ang pagsasayang mo ng napakaraming oras at panahon sa kakaisip sa business plan mo. Dapat hindi ka ma-stuck dito at mas lamangan mo yung pagkilos mo. Oo, wala namang masama sa pagpaplano at pag-iisip ng mga idea dahil parte talaga yan ng negosyo. At kung ito naman ang magiging dahilan para hindi ka makapag-umpisa sa pangarap mong negosyo, aba tigilan mo na yan dahil nasasayangan ka rin ng araw. Mas maganda pang ituloy-tuloy mo na yung paggalaw mo. Maghanap ka na ng pwesto kung need mo. Kumausap ka na ng mga supplier, magtanong-tanong ka na sa mga tao, unti-unti ka nang bumili ng mga materyales at mga produkto. Ganun dapat. Huwag yung puro pangangarap lang at pag-iisip lang na sa sobrang kakaisip mo ay wala ka ng tuluyang nagawa. Number 2, huwag mong ipagkatiwala lahat. Sa negosyo, napaka-importante na meron kang mga empleyado, meron kang team, mga supplier at meron kang mga taong tutulong sa'yo para umusad ang business mo. Pero importante rin na huwag mo lang ipagkatiwala ang lahat ng trabaho sa ibang tao. Ganon din yan sa mga tauhan, hindi pwedeng sila na lang ang bahalang magpatakbo ng negosyo mo or sila laging ang hawak ng pera mo. Kasi may mga tao tayong pwedeng makuha na mga manloloko pala o magnanakaw. Yung mga taong nasisilaw sa benta o sa pera. Pwede ka naman mag-start ng ikaw lang. Pero hindi naman ibig sabihin na hindi ka na magtitiwala sa iba. Kaya ang dapat mong gawin bago ka kumuha ng mga supplier o mga business partner mo, alamin mo muna kung magaling ba talaga yan, mapagkakatiwalaan ba sila, marunong ba talaga yan sa ginagawa niya. Kasi baka naman bogus lang yan or porket yan yung presenta sa'yo eh yan na agad. Magtanong-tanong ka rin at maghanap ng iba pa. Same din yan sa mga tauhan. Hindi porket kamag-anak mo, kapitbahay mo, or kaibigan mo ay pwede mo nang pagkatiwalaan basta-basta. Ikaw pa rin yung magmamanage at magli-lead sa team. Hindi pwedeng ipapaubaya mo na lang sa iba. Whether sa tao man yan o sa mga serbisyong kukunin mo, ikaw pa rin ang authority. Ikaw ang dapat masunod. Number 3, huwag kang manloko. Ito talaga ang hindi mo dapat ginagawa sa business mo. At yun ay yung manloloko ka ng tao para kumita lang ng pera or para makalamang ka sa iba. Huwag kang maging scammer, maging marangal kang negosyante. Mahirap yung bad business dahil ang resulta niyan ay bad money rin.
Dapat lagi ka dun sa tama. Dahil ako personally, naniniwala rin ako sa karma. Kung magsusukli ka rin sa tindahan mo, itama mo naman yung computation o yung sukli. Maging marangal ka or magkaroon ka naman ng integridad bilang isang negosyante. Ganun din sa negosyo mo at higit sa lahat ay ang integridad mo bilang isang tao. Mas importanteng kumalat na balita ay mabuti kang tao imbis na manluloko kang tao. Number 4, alamin kung kikita ka ba talaga. Sa negosyo, importante ang numbers. Kung hindi mo alam yung numbers mo, nako, mahirap yan. Malulugi ka talaga. Kasi pera yung nagpapatakbo sa negosyo. Kaya kung wala naman palang perang dumadaloy dyan, unti-unting mamamatay talaga yan. Kaya kapag ba bumili ka ng produkto na ito ay kapag ba nabenta mo ay may tubo ka ba? Baka naman ang lakas nga ng benta mo, patok na patok ka, pero wala ka naman palang kinikita at the end of the day. So nagsasayang ka lang ng effort at pagod dyan. Kaya alamin mo talaga kung may kikitain ka ba. Kaya okay na okay talaga na mag-umpisa sa maliit, pero dapat nag-goal ka rin na mas mag-grow ka pa. Number 5, huwag mong gawin lahat. Sabi nga natin kanina sa number 2 na huwag kang magtiwala agad-agad sa iba. Pero syempre, bilang isang negosyante, meron ka rin talagang mga bagay na wala ka naman talagang kaalam-alam o hindi ka doon talaga magaling. Kasi bilang isang tao, hindi naman talaga tayo perpekto. Sadyang meron kang mga strengths and weaknesses. Kaya kung hindi ka talaga marunong gumawa ng logo or design, aba huwag ka nang mag-aksaya ng oras at araw sa kakagawa niyan at imbes mag-start ka na sa business ay stuck ka pa rin sa kakaisip ng logo mo. At kung gusto mo talaga mag-scale sa business, need mo talaga ng ibang tao. Sabi nga na, 2 is better than 1. Totoo yan. Hindi mo talaga kakayanin lahat yan ng mag-isa. Lahat naman ng kilala mong malalaking negosyo ay binubuo ng napakaraming mga empleyado, iba't ibang team at departamento. Kaya huwag kang matakot mag-hire at huwag ka rin manghinayang sa ipapasweldo mo dahil para rin naman yan sa ikakalago ng business mo. Number 6, huwag makampante o huwag susuko agad. Dahil sa negosyo, minsan parang gulong talaga yan. Minsan nasa ibabaw ka, minsan naman nasa ibaba. Minsan maraming benta, paminsan-minsan wala. Pero okay lang yan kasi isipin mo hindi naman lahat ng bagay ay permanente. So tama, parang gulong talaga, paikot-ikot lang yan. Hindi porket malaki ang kinikita mo ngayon ay panghabang buhay na yan na hindi ka na maghihirap pa. Hindi rin naman porket wala ka ng benta ay habang buhay ka ng walang benta. So dapat marunong kang mag-adapt at maging madiskarte.
Kung walang benta, gumawa ng paraan para magkabenta. Kung marami ka namang benta, gumawa ka pa rin ng ways para dumami pa yan. Maaaring i-reinvest mo ulit sa business mo or mag-start ka na ng iba pang negosyo. Kasi kung hindi ka mag-a-adapt, maaaring malugi ang business mo kahit papatok yan sa ngayon. Tulad na lang ng mga nagsarang business ngayon kasi hindi nakasabay sa online. Meron din hindi gumawa ng iba pang pagkakitaan kaya nalugi na ng masalanta ng mga sakuna at aksidente. Hindi araw-araw Pasko, hindi rin araw-araw undas, may bukas pa.
Hanggang dito lang muna ang ating topic ngayon mga kasari. Nagustuhan mo ba, huwag mo naman kalimutan mag-subscribe at paki-like na rin para lagi kang updated kung may bago akong upload. Maraming salamat po. God bless everyone.